Dahil nakapunta tayo ng lungsod, ang ulam natin ngayon ay nilaga na baboy. Ayan. Ano pala, sinigang, sinigang. So wala tayong ibang sangkap kundi cabbage lang at saka gabi. Yung gabi, yan o, luto na yung gabi. Oh. Durog na siya kasi sinabay natin sa karne. So yan, sa wakas, after 1 month, nakapag-ulam din tayo ng karne, no? Yan. Alright. Yan. Pakuluin lang natin saglit and ready na.